And good morning! Napapasok ko na si Rafa, tapos pagkatapos niya, ako naman yung nag-prepare. Ako ang aking sinampay. Mamaya na siya. Malilate na ako sa appointment ko. May pupuntahan tayo dun sa ah, tumawag sa akin. Sa early pregnancy kasi ika-counsel nila ako. Naku, naputol ang halaman ko. Ang hangin kasi, sobrang hangin. Lo, yung mga may bulaklak pa naman ang nalaglag. Tusok muna natin. Isa din naputol. Sayang. Okay na yan, mabubuhay na yan. Ito ang hindi. Pag hindi tinusok.
Diyan muna kayo. Hindi ko na naitanim ang tigas ng lupa. Kailangan ng kutsilyo. Mamaya ko na babalikan. Yun nga. Inaayos ko na yung mga appointment ko ngayon kasi next week magtatrabaho na ako. May appointment na tayo sa G P bukas. Kasi pamamonitor natin yung ating sugar. And wala si Lolo, hindi ko na sinama. Kasi yun. Kasi may work. Eh, kaya ko na naman yun. Mamaya na lang ulit. Pupunta tayo sa Hutt Hospital. Yun, dahil sa nalampasan na tayo ng bus. Papunta ko pa lang dito. Magpapapicture muna tayo dito. Kita nyo ba? Ganda! Picture muna.
At dinamay ko na rin yung garden ng kapitbahay. Ang ganda! Pangmanyaman! Sana all. And andito na nga ako, nakarating na ako sa harapan ng Hutt Hospital. Maganda din yung space nila dito. Madaming puno, may pambayan, at yan yung front na building. And may flower shop sa loob.
Tapos na ako sa aking nurse. And may naispatan ako. Nagtitiis ako dun sa isang puno. Meron pala dito. Tingnan niyo, ang ganda. Oh, ang ganda. Ah, siyempre, picture picture tayo.
O, diba? Ang ganda! And, katabi nga nitong puno yung parking area ng hospital. Kita nyo? Hanggang third floor. Tingnan natin. O, ayan o, yung parking area. Ayan, hagdan. Tapos yun yung parking. Hanggang third floor. One, two, three. And, pinabala ko pumunta sa Avalon Park dahil maaga pa naman. Punta tayo. And dala ko ang aking gimbal. So, nasa ng bus stop. Ayan yung hospital. And meron doon lagi ko nakikita. Kiwi kaya yun. Ito yung lagi ko natatanawan. Lapitan natin. Bakal pala siya. Ayan siya, oh. Mukha akong sumemplang. Ay, may ilaw pala siya sa gabi. Tapos, sa likod niya ay isang malaking puno. And, ay, tinanggal na yung isa. And, punta na tayo sa bus stop. And, pagliban, doon tayo tumigil kanina sa bus stop doon. Tapos, pauwi. Dito naman sa kabila. Ayan. Pero kanina, kadadaan lang ng bus. Kasi, inuna pa natin yung picture-picture. Nalampasan na tayo ng bus. Hintayin na lang natin.
Nandito na tayo sa Avalon Park. Malapit lang pala ito.
First time ko lang kasing sumakay sa bus and malapit lang pala talaga ito sa bahay natin. Kaya pwedeng lakarin dito. Sa ibang way kasi kami pumu-, dumadaan ni Lolo at ni Rapa Boy. And kung napapansin nyo, parang makalog ang ating gimbal kasi ang lakas ng hangin. Dinadala ang gimbal ko. Hindi ko alam kung magiging successful itong ating pag-vlog ngayon. And dahil sa feeling ko ay medyo mapapahaba ang ating video for today, ay pinaghati ko na lang po ng content. And next po natin mapapanood na lang po yung pasyal natin dito sa Avalon Park. Abangan niyo po ang ating pa-Avalon Park Part two with the gimbal. Pero sana ay okay yung aking mga capture dito kasi medyo may problema tayo sa gimbal natin. Bukod sa hindi ko siya maipantay, ay dinadala pa ng hangin.
Ay, may release pala dito. Tapos yun, parang may tunnel doon. Ah! Yan yung release. May train. Pwede kaya tayo sumakay dyan. Tingnan natin mamaya. Ayan yung pa-cherry blossom.
And abangan nyo po ang ating papasyal sa Avalon Park.
Yan yung playground. Andito na tayo sa bus stop. Ayan, sa tapat lang yan ng Avalon Park. Yan. Diyan tayo galing. Hintayin natin yung bus. Ayan. Natapusan, naglakad na lang ako. Wala naman kasi dumadaang bus. So, sa tingin ko naman makakauwi ako. Kasi pagliko dito, straight na. Papunta dun sa ating Dominion. Sa tingin ko. <laughs> Basta go, go lang. May maps tayo. Ay, ang ganda ng mga bahay dito. Saka ito pa. Ah. Ngayon lang ako naglakad sa street na to. At ang bulaklak ng isa. Niningkad sa pula. Sana all. Dumaan na siya. <laughs> So, wala na. Dito na tayo sa paglalakad. At least, confirm, di tayo naliligaw. Ay, ang cute ng bahay. May pa-garden pa. Sana all.
And kita nyo yun? Yung nagdadala ng sulat sa amin, ayan si boss. Ayun siya. Naka-e-bike. At na ako na. Let's go na! Ano ba yan? Pati pala ito naputol. Palibasa matatangkad na. Ha? Tanim natin mamaya. Gosh.
Halaman talagang, talagang malakas ang hangin. Tinatangay pa rin ang halaman natin. Sana mabuhay. Ayun yung dalawa. Ayan, nakatunghay na naman. Ah, nakatungo na naman. At saka i-edge. Tingnan natin yung nasa likod. Oh, gosh. Ayan, nagkalat ang lupa. Ayun, nasa loob na nga, nagdagasa pa. Ayusin natin yan. Unti-unti nang nagkakadahon. Magkakaroon na ulit yan ng bulaklak. Ano nang dilig ng ating spider plant. Mamaya ay may bulaklak na. Ang strawberry, ibig sabihin magbubunga na. Kumusta ka naman dyan? <laughs> Dito sa likod, stable pa naman yung dalawa. Oh, sana makarecover. Ayan, dito ko na tinanim yung pinakamalaki natin may flowers. Kasi mas mahuhukay ko yan ng ayos. Ayan, sana naman kumanda ka dyan, ka-partner nun. Kaya nadami pa nating dapat gawin. Ayan. At dito, ay may merong bulaklak doon. Aray ko. Ay, ang ganda. Ayan, yung pinicturean nating cherry blossom na wala na ang bulaklak. Ang ganda. Pero damo lang. Maikat nga ilagay sa flower vase.
And eto na siya. Ang ganda ng table ko. Wow. Simula na ng pagko-collect natin ng mga flowers sa labas. Sana yung roses natin tumubo na talaga.
Eh, napansin ko nga po yung puno natin sa harapan, nagkakaroon na siya ng mga dahon-dahon. Tas may bulaklak pala siyang puti. Parang katulad sa bougainvillea. Kaya abangan natin kung anong magiging itsura niyan. Pero akala ko talaga ay cherry blossom, pero parang hindi. Pero okay lang yan kung ang flowers niya ay mga puti. And that's all for today's video. Abangan niyo po yung sunod ko sa Avalon Park. Thank you po!